Ayan guys, meron tayong nakitang nagkakatay ng botete dito sa ilog. Ayan, nahuli yan sa dagat. Sobrang laking ano niya, no? Sobrang laking butite. Ayan. Take note lang guys, no, yung mga nagkakatay nito, yung mga pawang ano lang, talagang may kaalaman sa pagkakatay. Si mabusisi yung pagkakatay nito guys. Meron daw tinatanggal ditong dalawang parang butil. Parang butil lang pala yung tinatanggal. Ayan, laki oh. Siguro mga nasa 5 kilo yan, no?
Mm.
Ang laking butete. Niya.
Mm.
Parang manok lang, no? Yung ano.
Tanda, yung tanda lang dito, ito, ngipin niya, dalawa.
Ano yung ngipin na yan?
Ito yung palatandaan niya na kinakain talaga yan.
Pag may dalawang ngipin, pwedeng kainin.
Oh, yung biyak dito.
Pag biyak, ayan.
Ah, hindi yung oh, nakakalason yan.
Pagkabuo, isang ngipin, hindi kinakain. Yung mga ganyang butete, mga nasa malalim ng dagat, no?
Oo, malalim to.
Oh, yan. Tamang-tama yan sa gin, no? Sa isang kwatro, pulutan mamaya.
Oo. Sarap to.
<laughs> Oo.
Yung pang-ulam. Na adubuhin sa tuyo.
Adobo sa toyo, patuyo.
Tapos patuyo sa tuyo, patuyo pa rin sa gata.
O, gagataan pa.
Mm.
Sobrang sarap naman nun. <laughs> Ayan. Ayan, tinatanggal guys, oh. Tatanggalin na yung laman. Eh, yung laman loob, tinatapon na yan.
Oo. Hindi, kinukuha to.
Ayan, kinakain yan.
Oo.
Ano yan yung ano?
Yung atay.
Atay. Atay, no?
Mm.
Ibang kulay yung atay. Dilaw. Ayan yung atay guys, oh. Laki ng atay, oh. Ito yung kamay ko, oh. Laki. Ayan, oh. Take note lang guys, huwag niyong gagayahin to, ah. Sa mga ano lang to, sa mga veterano lang gumagawa nito. Yung talaga may mga kaalaman lang paano magkatay ng butete. Oh. Akala ko yung mga nagkakatay, yung mga taga ibang lugar lang, meron din pala dito sa lugar namin. Laki, parang lapu-lapu lang talaga yung kulay nyo. Yung sa may buntot, parang lapu-lapu. Saka yung ulo. Ano yun, yung hasang na yan, no?
Oo, hasang.
Oh, yung hasang na yung tinatanggal.
Yung pagluluto nito guys, aadobohin, tapos lalagyan ng gata, patutuyuin sa gata. Oh.
Tigas.
Tigas talaga no, kunat talaga no, parang native na manok.
Mm.
Yung laman.
Mm.
Oh. Tapon na lahat yung laman loob.
Oh.
Ayan guys, silinisan na kasi tatanggalin diyan yung nakakalason.
Mm.
Oh, ayan guys, yung tinatanggal oh. Sa nakakalason. Ano, may ugat pa yan, may ugat pa tinatanggal diyan.
Mm. Mga ugat.
Ano yung baga ano?
Mm.
Parang manok lang talaga, may baga din. Kung ano yan yung nakakalason diyan? Pag nabasag, hindi na pwede. O hindi naman.
Hindi naman. Kailangan lang talaga.
Ah, talagang parang laman lang din yung nakakalason, no?
Oo.
Tapos talagang tinatanggal talaga yun.
Tsaka yung mga ugat, tatanggalin mo rin.
Oo.
Para sigurado.
Oo. Ayan na guys, tinatanggal na yung mga ugat. Ayun din yung mga nakakalason. Ayun.
Malakas yun sa buto eh. Kailangan.
Ayan. Ayan na, tinanggal. Hinati na guys. Ah, andyan lang yung nakakalason.
Oo.
Tigas talaga, ano?
Mm.
Ah, ayun yung nakakalason.
Mm.
Ah, ayan. Ayan guys, yung tinatanggal niya yung nakakalason. Nasa may ano,
Nasa ano na yan, sa buto.
nasa buto.
Tabi lang yan.
Oo. Yung nakadikit lang sa buto.
Mm.
Tapos yung mga ugat-ugat yung tinatanggal. Ayun. Ayan, wala na yan, meron pa.
Meron pa to.
Meron pa, ayun, tinatanggal. Ay, andun na, parang nasa may backbone lang niya, ano yung tinatanggal.
Oo.
Yung nakadikit sa may backbone, yung parang taba-taba.
Mm.
Ayan oh. Ayun, tinatanggal na guys. Kaya take note lang guys, huwag niyong gagayahin to kung wala kayong masyadong kaalaman. Mga ano lang, mga talagang marunong lang yung gumagawa nito. Ayan yung tinatanggal oh. Ah, Ito yung ano, ito yung talagang poisonous niya.
Mm. Mm.
Ito guys, oh. Yung mga ugat, parang mga
Para sigurado, ito mga ugat nito.
ayan lang, pati yung mga ugat-ugat niyan tinatanggal.
Mm.
Oh. Ma-focus natin. Ayan oh. Ito yung mga tinatanggal. Yun. Tapos pag natanggal yung mga ugat-ugat niyan, pwede na lutuin.
Mm.
Oh.
Puro laman yan. Oh.
Ayan, laman na yan.
Mm.
Malaman talaga ano. Para talagang parang ano, parang manok lang, parang native na manok.
Sauce.
Oo. Ayan.
Oo.
Tinatapon yan.
Hindi.
Ah, hindi, laman na yan.
Laman na yan. Mm.
Mm.